Dito, hawakan mo dito, Nay.
Okay.
Ayan.
Ay!
Tanggalin kita ng kuko mamaya, yung ano mo. Ito lang. Ge, halika, Ge.
Ang sama ng ganun.
Ha?
Kung narikateran ka, kaya anong mahagip mo? Di ba pa rin ikaw magpuputol ng ate, no? Alam mo, alam mo, oo.
O, Ge, dito ka na upo.
Oh, nagbibigay ng regalo, galing sa blush.
Ayan.
Wow, meron si ate ano.
Nay, nakain ka nito, Nay?
Oo naman, video kuya.
<laughs>
Ha?
Video. Ay, sarap.
Sabi mo sa... Hindi, balatan mo muna. Gagi.
Ay, ay. Tagal mabalot.
Dito. Ganito kasi ano, ang dumi ng kamay mo dito, hawakan mo dito, Nay.
Okay.
Ayan.
Ay!
Tanggalin kita ng kuko mamaya, yung ano mo. Ito lang. Ge, halika, Ge.
Ang sama ng ganun.
Ha?
Kung narikateran ka, kaya anong mahagip mo? Di ba pa rin ikaw magpuputol ng ate, no? Alam mo, alam mo, oo.
O, Ge, dito ka na upo.
Oh. Ano naman kita ate kulang eh, ate ate.
Okay ka na? Kain mo na, Nay. Madam, kain mo na, madam. Nahirapan ka kumain? Nahirapan ka sumubo? Malaki ba?
Oo, ang laki. Laki ng tsuri, ng ano, ng di ba, ilang piso yun, mabili ko dito. Tatlo. May keso sa loob.
Ayan.
May keso rin sa loob. Ang kalapati ko dito, ang laki. Sarap.
Sumubo. Ayan. Laki mo, laki mo subo. Ikaw, Ge. Ano ininom, ininom mo, Ge?
Hindi na tayo nag-aantay.
Um, gatas.
Gatas. Ayan, Bear Brand.
Ano tayo?
Burger.
Burger. Masarap. Ikaw, Nay. Kumusta ikaw? Sarap ni Nanay kumain.
Ito.
Dalagang dalaga. Siya po si Nanay Kulot.
Hindi.
Ano pangalan mo? Ha? Masarap na, di ba? So ngayon, anong pangalan mo?
Joke lang, kuya.
Ha?
Baka magsalita ako nito.
<laughs> Ayaw na talaga sabihin ang pangalan niya. Ito na si Anggi. Ayan. Masarap, Gi, di ba? Ito na si Ate Arlene.
Ayan mga kababayan, pasalubong namin ito galing kami nag-rescue. Kasi may mga angels kami dito. Gi, mamaya, maglaba tayong damit mo ha. Ipunin mo laba ng damit mo ha. Ako na maglaba ha. Tulungan mo ako, Gi ha. Ah, sige. Parang lahat ng damit mo labahan na ah.
Hindi pa na?
Hindi pa?
Hmm.
Ah? Gatas. Sir, pwede sir gatas, sir?
Ah, wala.
Ah, pwede.
Naalala ko na.
Kunin mo nga, di. Di, ah. Ikaw na, gusto mo gatas?
Sure.
Ay, sure, sure. <laughs>
Sure.
English sila ka pala, Nay.
Maybe. Maybe.
Pero ang tanong ko, anong pangalan mo?
Hmm.
Ito, Nay, oh.
Parang taga saan siya?
O, taga saan ka, Nay? Kasi uwi na tayo bukas.
Sa Platinum.
Saan sa Platinum?
Gusto mo dadaan ako doon.
Ha?
Dadaan ako doon. Sino?
Saan nga sa Platinum? Cavite?
Ha?
Sa Cavite?
Molino yata yun eh.
Molino?
Oo.
So, yun.
Palengke pa, palengke.
Ah, Palengke. Taga doon ka talaga?
Oo.
Kaya nga, paano ka namin maihatid kung hindi, hindi ka magsabi ng pangalan mo?
Paano yun?
Pangalan mo, ano nga pangalan mo? Ha?
Kilala ba ako doon?
Kaya ang tanong ko, anong pangalan mo, Nay?
Huwag kang ako yan.
Ha?
Kilala ko. Huwag kang ako dyan.
Sige, Nay, ha? Usap tayo mamaya, Nay, ha?
Kumakain pa ako.
Ayun, mga kababayan, hanggang ngayon hindi pa rin ni Nanay Kulot binibigyan ang kanyang pangalan. Sige, Nay.
Yan po si Madam Yah. Tinuturuan po si Angelica mag ano, laba at magsampay. Kasi po si Madam Yah minsan doon po sa kabila na uwi sa shelter two, sa Pasita.
Eh, paano yung ano?
Ano,
Sa
eh,
yan po sa solid pa followers ni Sir Madam Yah. Follow niyo po si Madam Yah two point zero.
wala na rin hindi mo
Ayan siya.
Eh, pagkatapos maligo ka na, ha?
Ang galing-galing na si ano, Angelica. Tinuturoan ni Madam Yah magsampay.
Para sa dala.
Ayan po.
Meron dala.
Yeah, asan ibang hanger niya?
Malaki. Puro puti na yan.
Oh, may hanger pa dito iba.
Puro na lang ako.
Ayan si Dugong T V oh. Ayan si Madam.
Tingnan sa din.
Ang sarap talaga maging homeless.
Sa paging?
Homeless.
Homeless, bakit?
Kasi masarap tumulong din sa ibang tao.
Ah. Lahat ito damit ni Angge.
Oh yes.
Ano ka?
Ang dami nga yun. Tsaka yung una pa yan, binili namin tapos ano,
Mga binili ko, napakadami.
may damit rin yung binili niya, tapos may mga damit pa siyang dala.
Alam mo, Ria, ang damit mo. Ayan po mga kababayan, tinuturuan ko po mag sampay at maglaba si Angge at tinutulungan ko po siya para uh, ano, malinis mga damit niya. Kasi parang ang dami niya nakatambak.
Mm.
At kung sakali man ikaw ay mayroon ng ibang minamahal, minamahal. At kung sakali man magdusa, ano sa ito? Ako'y ano yan? Matitis, mahirap man o maghinagpis, baka sakali mahal mo pa ako. At kung sakali man magdusa,
Ganda na boses si Madam Yah.
matitis, mahirap man o maghinagpis, hindi, baka sakali.
Hindi ka na lang Madam Yah naging singer. <laughs>